Pinagluto ko nga pala si Master ng lutong Kapampangan. Asado nga ang tawag nila dito. Ito, sariling version ko lang to. Bali, meron akong pork kasim, minarinate ko siya ng toyo, liquid seasoning, pati kalamansi sa loob ng isang araw. Chill muna natin sa refrigerator, mga tropa. Tapos ito, kinabukasan na nga pala to. Naghiwa na nga pala ako ng mga aromatics natin. Bali, bawang, sibuyas, pati kamatis yung mga aromatics natin. Bali, first time ko nga lang pala magluluto ng asadong baboy. Kasi nung bata ako, mga tol, pag umuwi kami ng Pampanga, asadong manok lagi ang nakakain ko. Sinamahan ko na rin pala ng bell pepper pati patatas. Yung magaling magluto ng asado, mga tol, yung tita ko si Auntie Agnes. Siya kasi mahilig at masarap magluto sa amin, mga tol. Kaya pag meron siya niluluto, tinatanong ko sa kanya kung paano niya ginagawa. Kaya nahilig din ako magluto dahil sa kanya, mga tol. Kasi alam mo yun, marami akong hindi alam na alam niya lutuin na lutong Kapampangan. So tapos ko na nga pala prituhin yung ating patatas, mga tol. Set aside muna natin. Tapos yung ano, pork na marinated, mga tol, markahan lang natin. Tapos saka tayo magisa ng sibuyas, bawang. Sunod na rin natin yung kamatis pati yung bell pepper. Tapos gagamit tayo dito ng ano, tomato paste, mga tol. Gisahin natin yung tomato paste. Tapos timplahan natin siya ng oyster sauce. Binalik ko nga pala yung karne ng baboy, tapos yung marination, naglagay nga pala ako ng tubig. Tapos pakukulong ko to sa loob ng 30 minutes. Tapos pag medyo ganyan na nga pala itsura niya, mga tol, hiwain natin nang maninipis lang ha. Tapos pag okay na yung, mga tol, isama natin ulit dun sa ating sarsa. Ilagay na rin natin yung pritong patatas. Tapos ito nga pala yung version natin ng asado ng mga Kapampangan. Syempre, para gusto mo aking videos, don't forget to like and follow my page, mga tol. Ito nga pala, pinagluto ko nga pala si Master ng luto Kapampangan. Tapos ayun, mga tol.
Nyarap!